bisnes uh, a bit later so majority leader you have the floor i think senator roven padilla wants yeah. the floor yes sir yes senator padilla you are recognized uh, maraming salamat po ginoong pangulo uh, nais ko lamang pong kunin ng, uh, ang ang pagkakatao nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po sana ganap po di ito sapagkat, ginoong pangulo ako po'y naguguluhan Sapagkat, dito pong uh, nakaraang huwebes uh, Meron pong naglabas na isang ah uh, uh, ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po? Habang-habang ah, ah, ah. nagtayo habang daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag hmm. ceremony, ako daw po ay nagngat-ngat. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Gilong Tagapangulo. Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil ito po yung malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at taga-pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tingnan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa sa bandila. bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms. So ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila. Uh, ang, uh, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya patawanin na silang ng mga nagkamali. At medyo natangaan pang pananaw. Opo, ang mainam mm -hmm. po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, mm -hmm. eh, yung lumabas pong mga, ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, hindi, uh, ah, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology ang uh, Rappler opo, sa opo. inyo. Opo, na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag ng po at ngat. <laughs> Opo. <laughs> alam niyo po ginawa ng pangulo. Hindi n'yo natawag 'yan, eh. Opo, pero napakainam po <laughs> kung magagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa 'yan. Hindi apo, ko po magagawa 'yan. Tama. Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa ginawang Pangulo. Ako na mo, ako na mismo bilang uh, Ah, uh, bilang pangulo, biglang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin niyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito nang ba ng bayang magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang magiliw dito o ng liw pang hinirang dito na mali. Kaya dapat eh, nag-iingat ang ating mga ikangay eh, mga netizens. na ibang netizen. Napakuhusay ng na mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po. Uh, wala po nga naman na uh, yes uh, Senator Dela Rosa. Before we recognize Senator Bato De Dela Rosa if he if he so uh gives me the chance to to help our distinguished colleague Senator uh Robinot Padilla. Uh, kung gusto niya po siya naman po ang chairman ng committee on public information we can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it. Uh, kung okay sa kanya. Opo. hmm Opo. Opo. Uh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo. Pino um, no Mayor All right. So, But any objection? Yes, kasi Mr. President, you uh, can also invite Prib because the Prib of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng Prib. Hindi na maghihintay po si Senator um, Robin Hood Padilla na yung stop pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon na mga record ng Prib, Ay eh, uh, Your mm. Honor. So, If that's the if it's okay with the good chairman of the committee on public information, Then uh, I saw so move, Mr. Chairman, mm -mm. that we refer his speech to to his committee. All right. Any objection? Chair, is none. The um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the committee on public information and mass media.